Kung naghahanap kayo ng magandang campsite dito sa D R T sa next weekend, stay tuned after this intro. Nagsimula kami dito sa D R T Bulacan sa sikat na Caribbean Resort sa paghahanap ng magandang campsite.
Ano, nag-check. Alright, nandito kami ngayon sa D R T. Kasama ko ngayon si Christian. Nasa harap kami ng Caribbean. Punta kami ng R C's Place, D R T Campsite. Para siyang campsite. Ayan. So hindi ko pa ito napupuntahan. Tara, samahan nyo kami. Doon muna kami matutulog tapos punta kami ng Candle Mall. Tara, let's go.
thirty-three kilometers papunta sa R C Campsite.
Alright, Barangay Akli na kami. Tarahan niyo yung ito.
Napahinto pa nga kami sa gitna kasi akala namin may checkpoint, yung pala mga tour guide. Pagdating namin sa R C's Place, needed pala ng reservation sa kanila. Kaya wala kaming choice kundi maghanap ng ibang lugar. Kaya dumiretso pa kami ng konti at nahanap namin itong Mojako's Hill.
Alright, nandito tayo ngayon sa Mojako's Hill. Hindi ko alam kung kung kasi dapat kami sa saan yung isa.
R C's Place.
R C's Place, kaya lang wala kami makita eh.
Video ko kaya?
Boss, Mojako's po. Ah, pwede may parking lot po.
Hindi namin naplano ang pagpunta sa Mojako's Hill, kaya hindi namin alam kung anong meron dito. Pagpasok namin, meron silang one hundred pesos na entrance fee kada tao at two hundred naman ang kanilang tent pitching. Hindi kami nagsisi na dito kami napadpad. Bukod sa magandang view, natuwa kami dahil hindi lang natapos sa pagbabayad ng two hundred ang lahat. Dahil kahit mumurahin lang ang aming tent, may extra tent cover at undercover na ibinibigay sa mga nagte-tent pitching kagaya namin.
Anti, uh, ito oh. So hindi mo na kailangan magdala pa ng additional na layer, not unless kung nakakotse ka naman, wala namang problema. Pero sa amin mga nakamotor lang, maganda ng offer yung two hundred na yan kasi hindi na kami magdadala ng extra ganito. Pag dinala mo to, para ka nagdala ng buong ano, buong kama, ah, buong higaan, oo. Pero the best to. Sa akin goods na goods yung two hundred sa tent pitching, tapos one hundred overnight. May bubong pa. Ayan oh. So, meron pa sila doon. Kada, kada pitch, meron silang ino-offer na parang ganito. Para hindi ka mabasa. Definitely may enjoy namin to hanggang mamayang gabi. Kung gusto mag bonfire, libre din naman. Bonfire. Ang trip mo. Ayan. Yun yung mga pinagamitan ng mga nauna. Hindi pa naliligpit. Pero liligpit din soon. So ito yung view namin. Mojako's Hill. Approve. Ganda.
Nakakatuwa dahil may gripo ng tubig malapit sa tent area, kaya hindi na kami mamomroblema sa pagkukunan ng tubig pangsaing o panghugas.
Di ba naman kasi nag-ano na ito?
Ako.
<laughs> Ba't doble-doble? Pwede namang isa lang.
Hindi, parang nga mas mahirap eh. <laughs> Okay na. Makapagsaing tayo.
No, <laughs> meron pa isa. Meron isang bowl pa. <laughs> Ano kaya, ba't ba kasi ano? Pwede naman dalawa lang bowl.
Ano? Okay na yun, para oh, meron pa isa. <laughs>
Ano pa isa?
Kung wala kayong tent, may family hut silang available. Meron din silang couples hut at meron din silang open cottage na pwede nyong tulugan. May malapit din na C R at meron din silang tindahan kung sakaling may nakalimutan kayong bilhin. Meron silang viewing deck at siguradong hindi mo pwedeng palampasin ang kanilang picture-worthy structures.
Umakyat doon. Do, kita lahat.
One, two, three, go.
Kung gusto mo ng hot tub o magbubble wash dito, meron silang additional fee para dyan.
Three.
Link on the description below. Dito na kami nag-overnight at pagdating ng gabi ay may photo souvenir ka pa na siguradong magugustuhan nyo. Sarap dito magmuni-muni, inuman o kung anumang trip nyo dahil very accommodating ang Mojako's Hill.
Ayan, meron silang, di nyo kami kita pero meron silang ilaw dito. Ayan. Mga kubo, tapos dito sa kubo na to. Ayan. So, huwag kayong mag-alala kung wala kayong dalang ilaw. Pwede kayo pumesto dun sa may ilaw. Sa ngayon, yun muna. Hindi na kami matutuloy ang Candle Monument.
Baka uwi na to.
Uwi na to. Tsaka na lang.
Para ma.
Budget Byahero. Peace out.
Nalobat na ang camera ko kinabukasan kaya hanggang dito na lang ang video. Kung interesado ka sa lugar o gusto nyo ng reservation, huwag kalimutang i-check ang description ng video na to para sa kanilang contact link. Subscribe kayo para sa next video. Budget Byahero, peace out!